Ito na, napadaan tayo dito sa sagingan. Kuha tayo ng puso. May puso na saging. Oh. Sige. Ito. Pulang saging to, pula. Tutukan mo masyado dito. Ito. Ito yung kulay pulang saging. Okay. Hindi masyado na ano ah. Yun. Ayan idol. May dalawang buhay dito ng saging na ano, saba oh. Pwede na to eh. Saka yung isa dun oh.
Ingod pa tong isa dito.
Meron pa dito, latodan. Tara dito eh. Isa. Ito. Pwede na itong ano. Pwede na itong luksuin lang. Ah! Meron pa dito. Ito pa. Ah, ito. Ito. Pwede na to. Matigas na. Oh. Meron pa dito. Ito. Ang dami naman. Meron pa doon.
Wag na yan, bago pa yan eh.
Alin? Sa atin to. Akala mo. Akala mo hindi sa atin yan?
Sabi ko, kung maliit pa lang. Sige na ka na ni dagom.
Ano oh? Apit. Apit na maputol oh. Hindi naman ako kita eh.
Kita ko man.
Klase naman yan. Cameraman ko na yan. Hindi masyado. May puso. May puso, may saging. Meron pa dun oh. Meron pa dun oh. Puso ng saba. Ito. Tingnan natin. Ah! Hindi man naigo. Oh! Hindi talaga naigo. Anong klase yan?
Talagang hindi mal. Hindi talaga madali. <laughs> Grabe. Meron pa dun oh. Puso.
Bundakan tarog ulan da, sunod na pud na da. Kananay ulan. Tirbo initan na to ganiha.
Ha?
Mm.
May saging pa dun. May puso pa dun.
Sunod na na kay una nay ulan oh, init kay ta ganiha.
Dire dire.
Ay, naunsa man ka mura man kagulay laing adlaw.
Kanang laing adlaw lagi. Una pa yung isang puso na yun oh. Masarap yan tortahin. Kaya kunin ko pa isa dito. Hindi man at yung malaki yung puso ng pulang saging oh. Meron pa to kasi yung isang ano oh.